Dito kami sa Fiesta Street. Where every day is fiesta.
So tuloy-tuloy lang ang pag-ikot namin dito. Nandito na kami sa Fiesta Street. Dito mas maraming tao sigurado. Parang peryahan dito. Ang daming laruan, kainan at the same time. Eto ang mas nakakatawa. Ang daming mga bata dito na naglalaro sa tubig dito sa may water fountain. Randomly nagpa-pop up yung mga tubig. So tumatakbo sila sa gitna, makikita nyo. Maya-maya pa makikita nyo may isang mas malaking bata na tatakbo sa gitna nito. Abangan nyo.
Takbo ka nga doon.
Oh, craving satisfied. Basa ka naman ng tubig. At sa mga hindi nakakaalam, ito yung floating market. Sikat na sikat to sa Thailand. Marami ditong pagkain at kung ano-ano pa.
Floating market. Thai food.
Wow, ang sarap nito. Ilang linggo na kaya yun doon sa plastic na yun. <laughs>
Daming Thai food dito. Sarap. Daming kumakain.
So banda rito pa, naupo na kami at kumain muna ng konti dahil medyo napagod na kami sa pag-iikot. So, sobrang dami ng tao, wala kaming mga pwestuhan. So lakad-lakad lang muna kami dito.
Siyempre, kainan na naman. Pad Thai at Tom Yum. Ano yan? Opa Chai. Ayoko. Busog pa ako. Sa inyo na lang yan.
Sa bandang kaliwa, may naispatan si na Bryce na nakakatawa. Kaya na ang bahalang humusga.
Matapos namin kumain, eh, naglakad-lakad na kami dito sa may bandang gitna. Makikita nyo sa right side, may nagko-concert. Nag-umpisa na ang entertainment dito sa Global Village.
May concert yata.
Nandun yata ang Eraserhead sa River Maya. <laughs> Sa puntong ito ay halos nalibot na namin ang buong Global Village. Hindi namin pinasok lahat dahil sobrang dami ng tao, pero enjoy naman. Ang daming entertainment, ang daming attraction, ang saya. Nakakamanghang pagmasdan ang bawat attraction sa mga country dito. Since winter lang ito nag-open, marami silang oras para mag-prepare. At kapag inopen naman nila, super sulit ang 30 dirhams mo dito. Highly recommended. Ito pa, makakakita ka ng mga souvenirs.
So, back to Russia. Medyo malamig na, lumalamig na ng konti. Ayun. Sarap nito, Thai fruits. Masarap yan, mi.
At na ako, nakakita na ng mangga. At minabuti na rin namin bumili ng mga fresh juices dito. Tingnan natin kung masarap.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
At mekos-mekos na, pinsan.
Don't waste time to my place.
Pinsan ko yan ha.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ang dami mong mapapagpilian na fresh fruits dito. Napakasarap.
Sarap nito, Thai fruits.
Nako, ano ba to? Umiihi yung pusa. <laughs>
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have
Balik na naman kami sa peryahan.
your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Naisip namin bumalik dun sa may peryahan dahil may fireworks daw dun maya-maya ng konti.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Tara, puntahan natin.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Nako, nabudol ang batang to.
A first time, a first date.
Tingnan natin kung mananalo.
You're so fine, I'm so late.
Wala, nega.
You sip wine, I drink straight.
Don't waste time to my place.
At eto pa ang isa. Tingnan natin kung may makukuha to. Hoy!
So catch me if I fall.
Dami. Daming games dito, nakakatawa. Ito maganda. Banana. Banana game.
Sobrang saya dito, hindi mo mamalayan ng oras. Dito sa side na to, ang daming rides, ang daming games. Ikaw na ang bahala kung anong gusto mong unahin.
Grabe, dami panalo na ito.
At nag-umpisa na nga ang fireworks display dito sa Global Village. Napakaganda. Para ding Enchanted Kingdom. Pero mas matagal daw itong fireworks na to. Beautiful, beautiful. Amazing. Isa ito sa mga patunay na hindi mo kailangan gumastos ng malaki para mag-enjoy. Tipid tips number 1, Global Village number 1.